Tropa, for today's video, magre-review tayo ng amplifier natin na Sakura AB737. Ito yung amplifier na matagal ko nang ginagamit. Tara katropa, panoorin natin to. Na katropa, ito yung sinasabi ko sa inyo, matagal ko nang ginagamit na amplifier katropa. Ito yung Sakura AB737. Ayan katropa, oh. Ayan yung model niya. Integrated amplifier to katropa. Kaya lang mataas ang maximum power na to katropa. 1,400 per channel ang power output nito katropa. Ginagamit ito sa pang Battle of the Sound, yung Battle of Knockdown, yung naglalagay ng bote katropa na pinapatumba yung mga bote. Napapanood ko ito sa Battle of the Sound katropa, ganito yung ginagamit nila, Sakura. Ito pala, ang presyo pala nito katropa, binili ko to noon 10,000 plus, 2018. Ibig sabihin, 6 years ko nang ginagamit to katropa. Oh. Tingnan mo, maganda pa rin oh. Tignan naman natin yung sa likod katropa. Ayan oh. Ito katropa, yung sinasabi ko sa inyo na ayan, power output niya oh. Maximum power output. Ayan katropa, 1,400 times 2. Source 220 60 Hz volts. Ayan katropa. Makikita mo, hindi pa nabubuksan yan katropa. Ayan oh. Ayan nyo tong likod nito. Ayan katropa, selyado pa oh. <clears throat> Ibig sabihin yan, hindi pa talaga siya nabubuksan, hindi pa nagagalaw. 6 years ko na siyang ginagamit katropa, buo pa rin siya. Ibig sabihin, hindi pa rin siya bumibigay sa 6 na taon kong paggamit katropa. Tapos, tinanong ko kasi yung pinagbilhan ko nito katropa. Tinanong ko yung nagbenta sa akin nito, sinabi ko na paano malalaman kung original ba yung Sakura 737. Ganito raw yan katropa oh. Dapat daw may ganito. May nakalagay na Kensonic Incorporated. Ito daw katropa ang malalaman na original yung Sakura 737 yung mga katropa. Or mga Sakura product. Dapat daw may nakalagay na Kensonic dyan sa likod mga katropa.
Tignan nyo to, oh. Yung nakalagay niya dito na input, LD, CD, DVD, VCR, at saka aux. Tapos meron din siya sa likod katropa, oh. Yung mic input niya, mic 4, 5. Tapos tatlo ang mic nito sa harapan katropa, bali 5 ang mic input nito. Ginagamit ko kasi ito katropa, pang bass. Ayan. Kasi mga ginagamit ko mga 1,000 plus na pang bass ko. Kaya ito yung ginagamit ko katropa na pang bass. Sakura 737. Ayan katropa, sulit na rin yung binili ko na 10,000 dito. Subukan ko yan kaninang timbangin katropa. Mabigat siya kasi yung timbangan namin 10 kilo lang. Umikot-ikot katropa. Lumagpas siya ng 13 kilos. Eh baka masira yung timbangan katropa, kaya inalis ko na lang. Estimate ko 13 to 14 ang bigat niyan katropa. Ayan katropa, ito may ano, mic input, tatlo. Tapos ayan ang volume niya katropa, oh. Echo volume, mic volume, at saka music volume. Ito yung pinaka volume sa music nyo katropa. Ayan, yan po ang review ng Sakura AB737 katropa. Hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na ito.